Ito yung mga sarsyado. Sarsyado mga idol. Sarsyadong dalag. Olive oil. Sarsyado, sarsyadong dalag. Tsaka sinigang na dalag. Luto na po. Luto na rin ako ng ano eh. Kaso nahirapan ako mag-log out to sa ano ko. Pag ano mga to, baby? Pag pag yun na. Ayun. Pag ilusa mo ng konti. Sampalok, sinigang na sampalok mga idol. Yeah. Ito, bawang sibuyas, luya, para sa sarsyadong kamatis na dalag. Lalagay ko na po itong puso. Yan, puso ng bagong pitas na puso mga idol. Para maputi yung sabaw. Lalagay ko na rin yung okra. Nare po ito ng itim ng nare po sariwang-sariwa pa yan. Siling pansigang, talbos ng kamote yung kulay violet na ano. Ito yung dalag mga idol. Ganda po ito sinigang na dalag na ano, may kasamang puga sa Kapampangan sa Tagalog is uh, Tagalog is uh, ano, itlog. Yung sarsyado. So, ah, uh, sige, hindi, hindi naman akong kahit ang salinan para ito po yung dalag mga idol. Lalagay ako konting bagoong sa alamang bagoong sa sinigang. Sinigang, sinigang lang. Sarsyado mga idol. Yan ang patis natin. Masarap po na sinigang ito mga idol. Sinampalukan na dalag. Nung bata kami mga idol, ito po mga ganito. Yung nahuhuli namin sa bukid din ng tatay ko at saka lolo ko. Halo-halo pong isda mga idol. Halo-halo isda. Pero sinigang nila nun, di ba? May gurame, fighting fish, dalag, ito. Ito po yung sarsyado yun. Sarsyado. Mura yung kamatis na yan. Lagyan natin ng konting kamatis. Ito yung sinigang. Sinigang kang, sinigang kang na dalag. Yan. May, may puso saging bagong pitas.
Sarsyado mga idol. Sarsyado. Sarsyado dalag. Marami nang nahuling dalag. Hindi tayo ng patis. Ayun na yung tulo ng patis natin. Parang hindi ka hingangilos. Ayun. Sinigang ko eh, tsaka kay sarsyado. Hindi na yung patis. Sarsyadong dalag mga idol. Tsaka siniganggang. Ay, siguro ka talaga mo po, kumain mo naman din. Ha? Ano yung dalag? Lalagay tayo ng konting asukal dito sa ano mga idol, sa parang yung lasa nun, parang hinog yung kamatis. Manamis-namis. Asukal. Sugar. Maya maya nito, lagay ko na yung talbos ng kamote tsaka labanos. Ito, sarsyadong kamatis. Marami pong itlog eh. Maraming itlog siya idol. Ayos. Ganda ng itlog na ito. Bago po ito. Sa Dingalan po yung mga anak ko niyan. Ito, nagluto na ng lutong toyong manok yan. Ito po yung sinigang at saka sarsyado. Yan. Hindi po nagpupunta sa farm ngayon dahil sa sobrang busy ko sa bahay at saka gasolinahan. Hindi po ako nakakapag-stay dahil sa maraming iniisip, maraming ginagawa. Pasensya na po. Mga Sabado Linggo po, hindi na ako, hindi ako aalis Sabado Linggo. Ay, siniganggang, siniganggang. Ito yung siniganggang niya ito. Maputi. Masarap po ito. Maputi. Sarsyado mga ito, sarsyado. Manamis-namis po yan dahil may asukal.
Maraming itlog si Idol, kaya maraming itlog ang lalagay natin sa sarsyadong kamatis. Lalagay na natin yung dalag mga idol, yung dalag. Masarap po yun, tsaka sinangag mga idol. Maraming bawang na sinangag. Uh, sarsyado mga idol. Yung O F W mga idol, na yung malaking probinsya, sigurado na natatakam sila sa ganitong pagkain mga idol, eh? Sarsyado. Salamat pala sila nagbigay ng ulam sa akin, taga San Agustin. Piyesta po sa kanila sa Cantaba. Ayan, sarsyado mga idol. Siniganggang, siniganggang. Natin yung siniganggang, siniganggang. Talagay na natin yung talbos ng kamote na masustansya. Kulay ano po yan, violet, tanim ko po yan. Ayan, may uh, puso ng saging, may okra, mayroong talbos ng kamote na masustansya. Ako po bago ako maglalagay ng pangasim, lulu- luluto na muna natin ang gulay. Mabilis maluto ang gulay pagka wala pang pangasim. Yan po yung sarsyado niya ito. Eh, lapit na maluto po. Lagay na natin yung labanos. Yung labanos kasi, kahit na hindi mo iluto yan mga idol, masarap yun. Sampalailok, sampalailok. Sampalailok mga idol. Makunat hindi binagyan ng tubig ng assistant ko mga idol. Hindi po kami nasama sa Dingalan, mga anak ko, dahil uh, maraming ginagawa si Idol. Nag-harvest pa ako ng mga koi pan at saka, saka po mga hito. So, ayan. Happy birthday po sa may birthday ngayon. Ha? Happy pesta po sa mga may pesta. Uso yung pesta ngayon, ingat-ingat po sa karne. At saka sa, ano, sa mga alak na matatapang. Dapat uh, maraming yelo. Sinampalukan niya ito. Bango niya, mga ito. Masarap po ito. Sinampalukan. Nadalag mga ito. Sinampalukan na dalag.
Masarap po, maasim yung ano, sinampalok. Ako nung namamasada ako, hindi pa uso doon sa palengke yung ano, sinigang na baka, yung maasim na maasim. Pagkatapos mong kumain, pawis na pawis ka, mga idol. Marami pa pala kaming baka, hindi ko pa naluluto yung iba. Yung siniganggang ni idol na dalag. Dalag may kasamang talbos ng kamote, puso ng saging. Bagya lang po na lambot na init yung puso ng saging dahil yung pinakamalambot lang ang kinuha ko. Ang sarap niya, mga idol, sobra. Masyadong kamatis. Na manamis-namis kasi linagyan ko po ng ano yan. Eh. Linagyan natin ng konting asukal. Good morning, good morning. Ay, sabi niya, ito, nagluluto pa ako eh. Yan po, siniganggang, siniganggang na yan po yung napakasarap na sinigang, mga idol. May kasamang ano, sa Kapampangan, ano, puga. Sa Tagalog, isa itlog yan. Ayun, yung bituka. Talbos ng kamote, mga idol, okra, labanos, puso ng saging. Puro masustansya, mga idol. Yan po, napakasarap nito. Wala po sinabi yung lutong to, yung yun, tuyo, manok, karne, puro karne. Mag-iwas tayo sa karne sa mainit na panahon, mga idol. Yung po nagkikipamiesta. Dapat yung nagpepesta ngayon, magluto na lang ng inihaw na bangus. Masarap pa yun. Ayan. Siyarsyado, mga idol. Bigyan mo akong platito, babes. Dali lang. Kainit niya. Ayun. Mm. Kain na po ito. Ang dami kong kanin. Hmm. Kuha mo ang kanin. Yung bago. Bago ito. Malambot ito. Patuyo ko. Kain na po, mga idol. Sarap na sabaw. Siniganggang, siniganggang. Kain na po. Sabaw.
Salamat.
Lang. Ati makrep lang naman.
Dikit ko po kasi kaya wala ko juice.
Mga nani ka.
Ali, ikaw, bisa ka.
Ali.
Ali, ali na. Wala, wala pa minatamis dyan.
Atin, narep lang yan pag may
Sarap niya. Ayun na po. Ayan.
Ako mo rin.
Yung ano, parang ano, yung parang dyan. Sige, buksan mo. Yung, hindi, hindi, kabila.
Kaong, buri mo kaong.
Oh, yung kaong, yung pula.
Ayan, natabi ko ako.
Natin, di ko ko.
Ken pasilong. Ang wala niya.
Wala, nakabukas yun.
Kami ako, kaya tayo.
Ayun na po, ito.
Kami kami.
Ay, ganyan mo. Sarap niya. Masarap yung siling ito. Sarap yung siling ito. Iwan mo ang patis. Sarap niya. Ito, ito. Lahat ito ay manipis dyan. Sarap ng okra at saka talbos ng kamote. Ay, hindi yan. Pero dito malati.
Nanap na sipin ko.
Yung ganito. Ito po, ano, mm, puso ng saging. Talbos ng kamote. Mm, yung mga sabaw, sa ano, puso ng saging.
Niya, niya.
Ito mainit, yung mainit.
Ito na lang. Nine minutes na.
Sarap ng puso saging, malambot. Tama. Ano, may manok dyan. Kayo, kung ayaw yung isda. Mm, sarap na mainit.
Ito na kami dyan.
Sarap ito. Mainit ang panahon. Dapat kaya na lang muna natin. Lambot ng puso saging. Kain na po eh.
Mamayang gabi, kasi pa ano, siyarsyado. Tsaka sinangag. Sarap na. Sarap po yung puso ng saging, malambot. Saba po kasi yan. Bukas laing po ang luluto ko, laing. Nag, nagpapitas po ako ng laing kanina. Mga tao ko, ano po ang ulam nila ngayon? Hmm, ano, batchoy. Sarap niya, mga ito. Ano ko yung sili para masarap yung sabaw. At tanim ako ng marami sili nito. Yung ano niya. Po yung dalag na masarap po. Mga kasama namin mga idol, hindi kumakain ng ganito. Yan na, puro karne. Ito po yung masarap na ulam. Maraming laban, oh. Talbos ng kamote. Maganda po sa katawan nito. Talbos ng kamote. Laban, oh. Kain na po mga idol. Eh. Kung wala pong ganang kumain, sabi na kay idol. Sabi na diamante, kain na. Sa Japan nata, walang ano, wala atang dalag. Sa Canada naman, meron dalag kaso, iba na lasa, wala na lasa. Dahil naka-frozen. Walang ano, di siya, nati, nata di coca.
Ang lamig na, eh, ang init ng panahon mga idol, nasa fifty na yata. Sarap po ng puso sa akin. Ito po yung bituka. Oh. Hindi ko na tinatanggal yung apdo. Ito ko rin yung mapait. Mm. Iba yan. Sarap ng bituka. Natuka na po ito, kahapon pa ito. Kung talbos ng kamote nito, yung violet, mga idol. Violet. Masarap po ito, hindi kamukha ng ibang talbos ng kamote. Yung pong pinasuyod ko mga idol, dumadaan po kasi ako pagka pumupunta ako ng San Ildefonso. Kung nakita ko lang si Pare Rene ako kanina, bulong ko po yun sa ano, para masamentuan. Maalikabok po. Patag po, pero maalikabok. Mahirap pa pagka nagtagulan. Pero ngayon lang po ako dumaan doon dahil may ginagawa lang po ako sa San Ildefonso, Bulacan. Tumulo yung pawis ko mga idol. Naka-aircon na ako. Lambot po ng puso ng saging.